Isang mapagpalang araw po muli sa inyong lahat. Welcome po ulit sa aking panibagong video. Makikita nyo po ngayon ay kukuha po kami ng mga alaga naming tilapia para po makita kung gaano na po sila kalalaki. Dito po ay naglagay po kami ng 2,000 pieces na fingerlings noon. At ngayon po, tansya namin ay may 15% na mortality na po kami dito sa aming mga tilapia. Kasama kong kumukuha ngayon ang aking pinsan na si Roderick para po makita natin kung gaano na po kalalaki ang mga tilapia dito. Nagbawas po muna kami ng tubig dito para po mapalitan ang 50% na kabuuang tubig nito. Ito na nga po yung nakuha ng aking pinsan na si Roderick. At ganito na po kalalaki yung mga alaga naming tilapia dito. Dito naman po sa kabilang pond ay yung mga alaga naming mga hito. At maya maya po ay kukuha din po ang aking pinsan para makita din po natin kung gaano na po kalalaki ang mga ito. Ang mga alaga naming hito ay nasa 1 month and 10 days na po. Meron po itong size na 2 to 3 inches nung amin pong nabili itong mga hito. At kung mapapansin nyo po ngayon ay malalaki na rin po itong mga ito. Kung mapapansin nyo po ay green na green po yung tubig namin dito sa pond po ng aming mga hito na punong-puno po ng lumot, nadagdag po na pagkain ng mga alaga naming hito.
Ito po ulit yung aming mga nakuhang tilapia dito sa aming concrete pond. At pwede na po itong pang-ihaw. Pwede ring pangpaksiw o gata. At pwede ring pangsigang. Yan, at kukuha na po ulit ang aking pinsan. Dito naman po sa pond ng aming mga hito. Para po makita natin kung gaano na po kalalaki ang mga ito. Nag-average naman po ito ng 5 to 6 inches. At ilang araw lang po ay magsusorting na po kami dito. Dahil may mga fast grower po na kailangan po nating ihiwalay para hindi po nila masapawan yung mga kasabayan nilang hindi pa gaanong lumalaki.
Ito naman po yung mga alaga naming tilapia na namatay dito sa aming concrete pond. Kaya nagbawas po kami ng tubig at papalitan po namin yung 50% ng panibagong tubig. Kagabi po kasi ay umulan, kaya maaaring tumaas ang pH level ng aming tubig dito sa concrete pond. At ito po palang aming concrete pond ay walang bubong. Mas maganda po kasi na naaarawan itong mga alaga naming isda. Nakakatulong po kasi ang sikat ng araw para sa paglaki ng mga alaga naming isda. Kaya lang ang problema naman po ay pag umulan. Kaya dapat ay mag-drain po tayo ng tubig pagkatapos ng ulan at palitan po ito ng kahit mga 50%. Yan po, kung may mga suggestions kayo or comments ay welcome na welcome po para po mas lalo nating mapaganda yung pag-aalaga ng mga tilapia at hito dito sa aming concrete pond. Salamat po!